Hello guys, ayan Kalilinis ko lang ng sasakyan namin guys Swinakos ko siya guys, kahit luma na guys Nagmukha siyang bago Ayan guys Pati loob niya guys, nilinis ko Ayan So Nagmukha siyang bago guys Ayan So winakos ko siya guys Dumating yung order ko ngayon Sa Shopee Ayan, kahit luma na siya guys tingnan nyo guys nagmukas siyang bago ayan guys ayan so pati yung mga glasses niya guys nilinis ko rin ayan ayan guys ayan guys sobrang kintab niya guys ayan makintab na guys pati yung harap niya guys ayan ayan guys ayan ayan guys ayan, ayan, ayan. So, amazing na guys